Tayo po'y pinalad na muling makakausap ang mismong chairman ng Senate Committee on Games and Amusements sa katauhan po ni Senator Erwin Tulfo. Senator Erwin Tulfo, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Sen.
Good morning po, Senator.
Hi, good morning po. Good morning po, Sir John, sa uh, Sir Drew. Magandang umaga po.
Right. Una sa lahat, yung uh, sumalubong na balitang pagbibitiw o tuluyan na nga bang uh, pagbibitiw sa pwesto ni uh, o bilang Senate Blue Ribbon uh, Chairman ni uh, Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Senator Erwin, ano po ang reaksyon niyo rito?
Well, decision niya yun, uh, Sir John. So, ay, ay sino ba makapagpipigil kung uh, magdedesisyon na uh, ang isang tao, lalo pat si Senator Lacson, kilala naman natin yan. Pag sinabi niyang yes, yes. Pag sinabi niyang no, eh no. So, uh, wala makapagpipigil yan. But I'm sure siguro baka nag-usap na sila ni uh, Sen- uh, Senate President Tito Sotto. Uh, I heard uh, last week pa, pinag-usapan na yata nila yan.
Hmm. Hmm. At uh, with your indulgence, Senator Erwin, kabilang ka ba doon sa mga sinasabing uh, nadidismaya or patuloy na sumusuporta kay uh, Senator Lacson? Sen.
Actually, kung titignan mo kasi, uh, dalawang grupo dyan, yung minority at saka majority.
Hmm.
And I belong sa majority.
Hmm.
Yung uh, minority, ayun yung sa kabila, yung uh, grupo nila Senator Alan Peter Cayetano, siyempre, eh, sa tradisyon talagang uh, kumukontra usually ang mga may nasa minority doon sa mga desisyon ng uh, majority. Siguro may mga tampuhan uh, between senators, uh, between sa dalawang grupo.
Hmm.
Pero yung sabihin natin na magka-clash, magbabanggaan, uh, wala akong alam at this point, uh, Sir John.
Hmm. Oh, bilang isang uh, masasabi nating bago sa Senado, nakagugulat ba ang mga nakikita mong <laughs> mga pangyayari, Senator Erwin? Dahil uh, ika nga eh, dapat nating inuuna eh, yung mga ika nga yung mga makakatugon sa problema ng bayan. Sen.
Akala ko nga, Sir John, eh, uh, matapos na maisang tabi itong uh, impeachment, eh, tuloy-tuloy na dahil napakadami nating uh, problema. Unang problema kagad, di ba?
Hmm.
Yung hinihingi ng mga tao, mga kababayan natin, eh, yung pagkain, yung makabili sila ng murang pagkain, edukasyon, kalusugan, at siyempre yung korupsyon nga.
Hmm.
Pero mukhang uh, nakafocus na tayo sa mga investigasyon, nasasayang yung oras, uh, Sir John.
Hmm.
So, kung akong tatanungin mo, medyo dismayado kasi eh, we are here for legislation, gumawa ng mga batas.
Hmm.
Pero anong nangyayari ngayon, puro investigasyon.
Hmm.
Nauubos yung oras natin sa investigasyon at hindi na nakaka-focus tuloy doon sa iba pang mga gawain.
Ay, isa pang nakakawalan ng focus, yung binabanggit na panibagong kudeta sa liderato ng Senado, Senator Erwin.
Meron daw, meron di umanong nagbabadya.
<laughs> May mga nari- may naririnig din akong chismis <laughs> kasi eh, hindi ko alam. Pero so far sa pag-uusap, kasi kung titignan mo kasi <laughs> medyo marami kasi I think, I don't know, since first time ko sa Senado, I mean, nine versus uh, ika nga fifteen.
Hmm. Fifteen.
So konti lang ang lamang, gumalaw lang ang apat o lima.
Nipis. Manipis.
Oo. O, manipis masyado, tama ka, Sir Drew. Gumalaw lang yung apat, sumama lang sa kabila, <laughs> yun na yung majority. So mahirap.
Hmm.
Pero at this point, uh, wala naman, wala naman akong naririnig. Nababasa ko. Ay, mabuti pa yung mga nagsasabi niyan sa social media na may kudeta.
Hmm.
Pero kami dito sa loob, wala pa naman kami nakikita na may, may galawan, may lipatan ika nga, lilipat sa kabilang bakod.
Sen, oh, Sen Erwin, eh, batikang kang uh, media man before eh.
Sino ba yon?
Dapat, di ba? <laughs> Bawal sa atin ang naiiskupan. <laughs>
Eh, sa, ewan ko, mabuti pa yung, mabuti pa yung mga, siguro itanong natin doon sa mga nagpapakalat doon sa social media. Gusto ko ma-interview para malaman ko na, para ika nga, lumundag na rin tayo. Pero so far, wala naman.
Alright.
Aha.
Uh, wala akong nababalitaan.
Uh, opo.
May nababasa ko lang talaga.
Hmm.
Pero malalaman naman natin pag may movement, eh, magtatawagan niya, magagapangan.
Aha.
Eh, wala naman. Binabantayan ko over this weekend. Wala naman.
Aha.
Hmm.
Baka naman nakalak yung kwarto mo. <laughs> Kaya hindi makapasok.
Hindi, hindi.
Alright.
Actually, kasi, oo, mag, uh, tatawag at tatawag yan.
Joke lang. Opo.
Eh, lalo
Aha.
Mm, mm, opo.
kami magkapatid. Eh, we vote, uh, pareho ang vote namin magkapatid.
Mm.
So, wala, wala pa naman tawag. Maging kay Tol Raffy, wala naman tumatawag para sabihin lipat na tayo dito.
Mm.
Alright, opo. Senator uh, Erwin, uh, lipat ho tayo sa medyo, mga pressing issues po dahil uh, alam naman natin last week, eh, actually sunod-sunod nga ito mga calamity, di ho ba?
Mm-hmm.
Uh, kayo po bilang uh, dati rin pong uh, secretary po ng uh, D S W D at chairman po ngayon ng uh, Social Justice Welfare and uh, Rural Development. Uh, kamusta po ang uh, pagtugon? Ano po ang mga nakikita po ninyo? I mean, reaction po ninyo? Di, kayo ho ba'y nababagalan sa pagtugon dito po sa mga big, uh, sa pangangailangan po ng mga biktima po ng kalamidad, lalo po dyan sa Cebu?
Mabilis naman, uh, Sir uh, Drew, tayo ay nagtungo doon nung uh, Thursday, two days after ng earthquake
Alright. Mm-hmm.
Mm-hmm.
or uh, Wednesday. Ay nakita naman natin kung uh, the following day nandoon kaagad sila D S W Secretary, Secretary Vince Dizon, uh, Vince Dizon yung uh, iba pang mga ahensya ng gobyerno at ang Pangulo nga the, the day after that. Nakita naman natin ay binaba nila. Ang nakita ko lang konting problema ay nung tayo dumaan doon sa Bogo City at uh, nag-walk through tayo kasama si Mayor, ay marami nakatambak na mga food packs na tinanong natin saan galing yan, galing daw sa D S W D.
Mm.
Eh, sabi ko, ba't di pa nadidistribute? Eh, sabi, kasi nag-fill out pa ng form, may mga interview pa.
Mm-hmm.
Tapos yung, uh, yung nadaanan namin sa kalsada, tinanong namin, nakatanggap na ba kayo ng pagkain? Wala pa daw, mga private lang. So, kinausap natin ang D S W D, eh, kailangan daw muna pumirma ng form.
Mm-hmm.
Sabi ko, wala bang uh, way na bigay mo na muna yung pagkain bago mo papirmahin?
Mm-hmm.
Madali naman lang yung papumirma-pirma. Siyempre, nagugutom na yan. Eh, nakarating naman ito kaagad kay Secretary Rex, kaya kagyat nagbigay siya ng kautusan sa lahat ng uh, offices niya nationwide, hindi lang sa Cebu, kundi na unahin na yung mga pagkain bago magpa-fill up ng mga form in, in, in interview.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi kinakailangan din eh, Sir John, Sir Drew.
Mm-hmm.
Kasi makukuha ka naman pag biglang tatanong, mag-silip uh, ang C O A, bakit naubos na yung stockpile mo na ganito, saan mo dinala?
Tama. Mm-hmm. Mm-hmm.
So kailangan, sino-sino yung mga tao niyan, kailangan mo isulat. So, pero sinasabi naman namin nila Secretary Rex, tsaka na yan, di ba? Habang pag-abot mo na pagkain, hindi naman lalayas yan,
Yeah.
Oo.
Mm-hmm.
o kunin mo kay Mayor yung, usually, si Mayor ang nagbibigay niya eh, ng
Yung listahan.
Mm-hmm.
listahan eh.
Oo, oo.
So bahala si Mayor, ituro mo sa C O A na si Mayor ang nagbigay sa amin niya na listahan. Kaya tsaka emergency ito eh, di ba? Eh, walang makain ng mga tao. So, yun ang uh, nakita lang natin problema. Other than that, uh, okay naman, mabilis. Ang daming tulong uh, mula sa mga private sectors din, uh, Sir uh, John, Sir Drew.
Mm. What about yung mga dinaanan mo mga apektado ng uh, lindol, Senator Erwin? May nakita ka bang mukhang kababalaghan dahil nakita natin yung isang uh, mismong gusali ng uh, Bogo City, di ba?
Hmm.
Parang uh, makapal yung palitada kumpara sa pundasyon.
Matindi.
Uh, may nakita ka ba?
<laughs> Yung nakita ko nga lang din yung City Hall, tapos eh, um, pero yung uh, dinaanan namin yung tulay, talagang
Ayun.
Mm.
saludo ako itong mga infrastructure ng Japanese na mga engineering, talagang six point nine eh, talagang hindi natin nagsumayaw-sayaw lang yung tulay versus yung uh, ginawa ng D P W H natin sa Cabagan, isang truck lang eh, nahul,
Mm-hmm. Correct.
Wala pang lindol yun, partida.
bumagsak na. So, <laughs> so nakakatakot eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kailangan siguro talaga maraming gagawin si Secretary Vince Dizon na mag-iikot-ikot sa buong Pilipinas para siguraduhin yung mga infrastruktura na ginawa ng mga nauna sa kanya ay talagang matibay na kayang uh, pa, mga five point something or six uh, ika nga magnitude na earthquake.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Otherwise, talagang guguho itong, uh, itong uh, mga infrastruktura na ito.
Mm. Problema, mukhang mas makapal pa yung mukha ng ibang uh, alkalde at lokal na opisyal kaysa doon sa palitada. <laughs> Tsaka doon <laughs> ginawa ng sementado.
Matindi yun. Kesa do, sa concrete, no? Mas makapal.
Oh, di ba? Mas makapal pa yung mukha ng mga kumita. Anyway, uh, Sa nakita mo, na solusyon na naman kaagad, Senator Erwin, ano? So, okay naman, mukhang hindi naman kakapusin at mukhang hindi naman kailangan magkagulo't magkatulakan or magpumila ng matagal yung mga kababayan nating biktima sa naikutan ninyo sa Cebu.
Bumuhos naman kaagad yung bumuhos naman kaagad Sir John yung uh, mga ayuda, hindi lang sa uh, government side, pati yung private sector.
Mm.
Malaki ang naitutulong kasi ng mga foundations, yung mga private uh, citizens saka foundations, bumuhos kaagad doon.
Mm. Tama.
So uh, nakakatulong sila sa pamahalaan. At saka yung iba na rin, mga big businesses dyan sa Cebu, ay uh, sila nang nauna na nagpadala ng tulong.
Opo. Mm, take note, ah, hindi lang lindol, ah, Senator Erwin, pati yung mga dinaanan ng mga sunod-sunod yung bagyo, di ba?
Bagyo. Mm.
Masbate, ah, Romblon, Mindoro, ah, sa iba pa mga lugar.
Mm.
So, naniniwala kayo na, kumbaga, hindi naman tayo kakapusin kahit ang dami nitong mga ah, biktima ng ah, kalamidad, lindol at ah, bagyo.
Tama naging desisyon ni Pangulong Marcos, uh, Sir Drew, Sir John, nung inilipat niya yung uh, karamihan sa mga flood control, inilipat niya na sa D S W D, inilipat niya sa D O H, sa M A I P, para makatulong nga sa D S W D.
Mm.
I believe thirty-nine billion pa ang uh, inilagay niya para makatulong nga dyan sa ganyang mga uh, sakuna.
Mm.
So malaki maitutulong nito kaysa sa mapunta lang dyan sa flood control na wala namang kahinatnan at hindi mapakinabangan ng mga kababayan natin. Might as well, ibigay na lang dyan sa mga ahensya na kinakailangan, lalo na sa mga panahon na ito, mga tagbagyo, uh, lindol, kailangan, kailangan nila yan, uh, Sir Drew, Sir uh, John.
Bilang panghuli, ano asahan natin sa Senado ngayong linggong ito, uh, Senator Erwin?
Eh, yun nga, pagbibitiw ni, ni Senator Ping Lacson, yun talaga, uh, uh, alam na natin lahat, uh, maging si Senator Lacson na mismo nagsabi na kung ayaw niyo na sa akin, ito ay uh, mensahe niya sa aming mga kasamahan. Kung ayaw niyo na, ay talagang ay bababa na ako. Uh, mamaya mag-uusap kami sa Senado. Bagamat uh, nakafocus ang Senado ngayon hanggang sa October ten na lang yung aming mga uh, ika nga pasok dahil may uh, break kami, ay pagtutuunan ng pansin ang uh, ika nga uh, budget hearing.
Opo. Mhm.
Ngayong umaga pala, uh, may live uh, coverage yung mga budget hearing. Uh, ako ang magiging uh, subcommittee chair para sa D M W, Department of Migrant Workers, ngayong uh, alas diyes ng umaga. Live yan na mapapanood ninyo. So kung may mga concern, pwede kayo magpadala ng mga mensahe, may mga katanungan, pwede namin sagutin uh, para dito sa budget uh, hearing ng Department of Migrant Workers.
Opo. Mhm. Opo, Senator, ah, last na lang po from ah, sa part ko po, ano po. Anong reaction po ninyo dito sa panawagan po ni Senator Alan Peter Cayetano na magkaroon ng snap elections at mag-resign daw lahat kayo?
Mula Presidente,
Mula presidente hanggang sa anong, kung anong position man yan sa ah, gobyerno.
gobyerno.
Maganda ho tignan ho yan, maganda ho pakinggan. Ang problema po, eh, number one, pag nag-resign po lahat, sino po magpapatakbo? Parang uh, ganun ho yan eh. Kung yung kapitan, bumaba na yung kapitan, bumaba po yung chief mate, chief engineer <laughs> ng barko, sino
Ha?
Lulubog ang barko.
magpapatakbo? Yung mga, <laughs> ganun po. Pero pangalawa, hindi lang po yan. Pangalawa ay uh, budget po kailangan natin, billion po yan. Uh,
Yun.
Hmm.
pag nagkaroon po tayo ng snap election, hindi naman ho basta-basta. Saan po natin huhugutin? Yan ho yung dalawang katanungan. Pero yung pinaka number one po talaga, budget. Tapos na nga ho tayo, hirap na hirap na ho tayo. May mga lindol, may mga bagyo, tapos maglalaan po tayo. Hindi pa nga po natin nagagawa itong B A R M elections po. Kailangan din ho natin, pati mga S
Hmm.
Actually,
K, barangay election.
Hmm.
Mag-snap election ho tayo. Budget po ang problema. Maganda ho tignan. Maganda pong <laughs> ika nga, ha,
Pakinggan.
magandang pakinggan.
pakinggan. Masarap po pakinggan.
Mm-mm.
Kung ako, isasang-ayon din ho ako eh. Wala naman ng problema.
Hmm.
Dahil lahat tayo, baba tayo kasi eh, wala nang tiwala ang mga tao sa atin.
Hmm.
Pero hindi naman siguro lahat. <laughs> Baka meron lang iilan na walang tiwala ang mga tao.
Aha. Oo.
Hindi.
Pati yung mga bago nadadamay.
Paano naman ho yung mga yung po, yung mga hindi naman po, hindi naman po, <laughs> so, hindi naman po nakinabang sa flood control na yan.
<laughs>
Paano naman ho yun? <laughs> Yan ang problema na nagtatrabaho lamang ho, madadamay, <laughs> wala naman siyang, walang, kagaya ho natin, wala naman ako natanggap na flood control at wala po akong government project since nang, dahil nung umabo, wala na po ako inabutan, wala na pong, wala na pong kanin sa kaldero eh, nung dumating ho tayo sa Kongreso eh.
Tama. Anyway, po. Pati mismis, sibot eh. <laughs>
Wala ho, pati, pati yung, wala ho, yung totong talagang kaliktad ho eh.
Pati latak wala.
Nung pagdating ko, dahil second half na ho ako dumating eh. Wala na, wala na ho talagang natira.
Anyway. Uh,
Eh ngayon ho, papasok pa lang ako. Wala ka na kukod ko rin dahil wala na hong kaldero eh. <laughs> Imbestigahan na ho ngayon.
and speaking of Caldero, este Caldero.
So, wala ho talaga akong government project kahit balibalik ta rin pala mundo.
Po. Po.
Lagi lang pinapakita araw-araw kung sino mga kasama kong contractor dyan, contractor dito. Wala naman akong government project ho. Wala naman ho akong ika nga flood control.
Hmm.
Kaya ako'y uh, di ako natatakot. Eh, pag napapansin ho ninyo, bakit niya kasama si ganito? Eh, may gumawa ng office ko, bakit niya kasama si ganon? Eh, kasamahan ko sa kongreso yan.
Hmm.
Bakit niya kasama si ganito? <laughs> Eh, marami hong <laughs> tayong kaibigan. Pag uh, politiko ho kayo, napakadami niyong kaibigan.
Tama.
Promise. Lahat ng tao eh, gusto kang kaibiganin.
Ah. Bukod dyan, eh, likas na gwapo yung Erwin Tulfo eh.
Oo naman.
Yan. Yan.
Sa lahat ng, uh,
<laughs> Kailangan ho kayong dalawa, Sir Drew. Papakapihin ko na rin kayo siguro. Meron pa akong, uh, meron akong ginawa ritong kape. Galing ng uh, Batangas.
sa lahat ng Tulfo, ito pinagawa po. Oo.
Oh, humirit ka pa! <laughs> Alright. Nasa inyong pagkakataon, Sen- Senator Erwin. Baka may nakaligtaan kami yung tanong. Go ahead.
Ay, hindi ho, papasalamat lamang ho tayo sa mga kababayan ho natin. Pero uh, hiling ko lang po, pagdasal po natin ang ating bayan. Medyo magulo ho, kahit ho ako eh kinda disappointed. Akala ko eh bagito po ako, puro away, gulo, investigasyon.
Mm.
Kaya akala ko tumakbo ako sa Senado para makatulong, paano pababain ang presyo ng mga pagkain, bilihin, uh, paano tayo na ika nga talagang wala nang mab- mab- ma- bayarin pag ikay na ospital, hindi lang sa publiko, sinabi ni Pangulo, kundi maging sa mga pribado.
Mm.
Yung ganyan hong bagay. E kaso mga ho, imbis na mag-hearing ka sa ganun, ang hearing eh, tungkol sa flood control, hahanapin si ganito, nagtuturuan, bakit hindi naturo si ganun? Bakit kami lang si ganito ang naturo?
Mm-hmm.
It's disappointing ho. Eh, pasensya na ho kayo doon sa mga kababayan ho natin. Ah, ah, pagdasal na lang ho natin ang ating mga opisyal, ang ating bayan, at uh, sana matutukan po ang iba pang problema, hindi lang po itong flood control. Tama naman po yun dahil ngayon, eh, nagising po tayong lahat na may nangyayari palang ganun, trillion-trillion o billion-billion piso ang ninanakaw. Pero kailangan natin magdasal siguro na sana mag-focus din uh, mga kasamahan ho namin dito sa problema talaga ng ating bayan, ito pagkain at saka ito nga edukasyon, kalusugan at trabaho, Sir John, Sir Drew.
Opo.
Alright. With that, Senator Erwin, as always, maraming salamat sa pagkakataon at muli ka naming uh, bubulabugin ha, pag may mga issue pang uh, lumabas sa mga susunod na araw.
Opo.
Thank you, sir.
Opo, impake, impake ko na po itong kape rito.
Good morning. <laughs>
Maghanap po ako ng, ng lalagyan. Siguro, plastic bag na lang.
Samahan mo na ng tinapay, Sen. <laughs>
<laughs> Salamat po, salamat.
Alright.
Salamat.
Thank you, sir.
Ingat po, ingat.
Thank you po.
Good luck po.
Opo, good morning, good luck. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si Senate Committee on Games and Amusement Chairman Erwin Tulfo.